Okay. Guys, after more than five years siguro, magbabas ako today. <laughs> Kasi ngayon, pinagawa ko yung kotse. And yung isang kotse naiwan pa dun sa work. Di ko alam kung gagana pa ba yung card ko para pambayad ng bus or hindi. Tignan natin. Simula nung nag-drive na ako dito sa Australia, hindi na ako nakapag-bus ulit. Ito yung kapitbahay namin. So mabuti na lang guys, malapit yung bus stop dito. Mga three minutes walk lang galing sa bahay. Diyan lang sa kanto. Diyan, diyan sa may kanto. Ayun. ten minutes, nandito na yung bus. So inagahan ko na para hindi tayo maiwan. six thirty-two. Yan yung bus natin. Dito na yung bus natin guys. Ah, yeah.
Yeah, yeah, so that's you one eight three zero, so it'll be four twenty from here.
Yeah. It's been a while I haven't taken a bus.
Panda, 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 panda.
Tagal ko nang hindi nakasakay ng bus guys. Three years nagbabas ako dati. Isa pa lang yung kotse namin noon. So si Gina yung nagda-drive, ako yung nagbabas. Sarap makasakay ng bus ulit. Sarap maging pasahero. Kaso lang guys, pag bus talaga is uh, matagal yung biyahe. So yung pupuntahan ko sana kung mag-drive lang ako is around twenty-five minutes. Pero pag sa bus, one hour and thirty minutes yung biyahe. So matagal talaga siya. Um, yan lang yung convenient pag meron kang kotse, no? Ma-shorten yung biyahe mo and hindi masayang yung oras. Yan yung total hours na biyahe. one hour and fourteen minutes. Walang katao-tao dito guys. Tatlo lang kami pasahero. Busy lang to siya pag peak hours. Uh, seven to nine sa umaga. Uh, four to six ng hapon. Bakante. Um, meron namang time talaga guys na puno to siya. Talagang standing ovation kayo dito. Dito, nag daming mga pasahero din na nakatayo.
Talk and particularly because.
Solong-solo ko yung bus. Palagi ito namin dinadaanan ni China nung nagbabas pa kami. Malapit na to sa first na bahay na inupahan namin eh. Nung una naming dating dito sa Australia, sa may Narrabundah. Ito na area yung first namin na bahay. Yan o, merong simbahan. Diyan kami nagsisimba dati sa Saint Benedict's. And diyan kami nag-aabang ng mga bus. Yan o, teritoryo namin to ng isang taon ni China. So merong bus stop dyan. Walang pasahero. Siguro hindi to siya hihinto. Didiretso na lang to siya.
Next stop, two three three seven Orange Street.
Morning guys, this is it. Sunduin ko na si China sa Sydney. So it's uh, seven A M Babiyahe ako ng Sydney for three hours. I think nandito na yung eroplano nila sa Australia. Siguro nandun banda sa Northern Territory pa. <laughs> This is the day guys. Pagas muna ako. Tsaka bili din ako kape. So pagas muna tayo guys. Kapag gas na tayo, dito na yung kape. Let's go Sydney. Hmm. Um, so guys, malapit na tayo sa Sydney Airport. Isang oras na lang na biyahe. Nandun na tayo. Okay ang panahon kasi hindi mainit. So hindi masyadong maliwanag. Tahimik ngayon kasi it's a Sunday. Wala masyadong sasakyan. Ano lang, mga delivery trucks. Pero yung mga private vehicles, wala masyado. That's why walang traffic, walang abala sa daan ngayon. Konti lang yung mga sasakyan guys. Guys, nandito na tayo sa Sydney. Uh, five minutes na lang, nasa airport na tayo. Nandito na tayo sa airport. Ay, sa wakas nakahanap din tayo ng parking. Ang hirap naghanap ng parking dito. Di ko alam kung nandito na ba yung sila China. Na, pero sabi ten, ten A M daw, lalanding na. And it's ano na, it's ten twenty. And hindi pa siya tumatawag. So tingin ko nandito na sila. Nangawit yung paa ko guys. Tatlong oras na drive. Ang daming nagpa-parking dito. Kala ko tahimik. Yan guys. Ito na yung airport. And I think nandito na sila China. Nakita ko na yung P A L. Okay. Punta lang tayo doon. Sunduin natin si China sa arrival. So guys, binilan ko si China ng balloon. <laughs> Welcome back. <laughs> Sabi ay
Pila bayad sa taas?
twenty. Dito na si Inday.
Hunger na mo. Oh, it's cold.
<laughs> Malamig guys. Ang dami niyang dala. Kawawa. No, kasi nagutom siya. Maghanap lang kami ng kainan and diretso sa bahay. Dinagay ni Bugnaw. Pagod. Nandito na kami sa Pinoy Stop dito sa may Doonside sa Sydney. So isa to sa mga paborito namin na mga tindahan pag nandito kami sa Sydney guys. Masasarap yung mga pagkain nila at saka meron din silang grocery, grocery shop dito. Yung in-order ko ay pritong isda with bopis at saka isang rice. Kanchina naman ay inihaw na baboy at saka ampalaya. Ayun, kainan na guys. Pagkatapos namin kumain ni China, dumiretso na kami para mag-grocery kasi isang store lang to siya. So ang dami naming binili guys kasi malapit na yung Pasko and si China gusto niya maghanda. And yun, sinamantala na namin bumili dito. So ang dami niyang biniling Graham. Yan, bumili din ako ng Garaya. Favorite natin yan, pang chicheria. Daming biscuits dito. Pinakyaw ata ni China <laughs> yung mga evaporated milk at saka kondensada. Kumuha din ako ng Skyflake guys para pang snack-snack namin. Ayan oh, kitang-kita naman, pinakyaw. <laughs> So punta kayo dito guys, ang dami talagang ano, ah, Filipino food products. Hindi kayo magsisisi. At saka ang mura, ang mura dito. Pagkatapos namin mag-grocery, dumiretso na kami dito sa Starlight Bakery. Tapat lang to siya ng Pinoy store kung saan kami kumain at saka nag-grocery. This is a Filipino bakery pala guys dito sa Sydney. So ang daming mga choices ng mga tinapay dito. Mabuti na lang pagdating namin, ang dami pang natira. Kasi minsan nagkakaubusan talaga guys. So ayan.